Nominado sa PMPC Star Awards ang mga kapatid nating nagpamalas ng sigasig at galing sa telebisyon. Gayon din ang mga dekalidad na programa ng TV5. Ang Himala ni Ninyo, Padyak Princess, The First Family, Eat Bulaga, Julius Babao Unplugged, Will to Win, Frontline Pilipinas, Top 5 Mga Kwentong Mark Logan, Face to Face, Kapatid Mo, Idol Raffy Tulfo. Good morning, kapatid! Nominado rin ang TV5 bilang Best TV Station. Ang karangalang ito ay karangalan nating lahat, kapatid. Maraming salamat sa walang sawang pagsubaybay.